Tuklasin natin ang mga pangunahing pagkain na pinagmumulan ng soluble at insoluble fiber para sa mas mahusay na kalusugan sa pagtunaw. Ang mga pinagmumulan ng soluble fiber ay kinabibilangan ng mansanas, oats ng saging, barley, at mga gisantes, black beans, at Brussels sprouts. Ang mga pinagmumulan ng insoluble fiber ay kinabibilangan ng whole wheat flour, wheat bran, mani, at yung mga buto, beans, at mga gisantes, lentil berries, spinach, avocado, cauliflower at popcorn. Kung naabot mo ito talaga, ang susunod na impormasyon ay mahalaga. Ang soluble fiber ay natutunaw sa tubig sa loob ng iyong katawan at nagiging parang gel na substansya, nakakatulong para pabagalin ang pagtunaw ng pagkain na maaaring makatulong sa pagkontrol ng antas ng asukal sa dugo. Ang insoluble fiber naman ay hindi natutunaw sa tubig. Sa halip, nanatili itong buo habang dumadaan sa iyong digestive system. Nagdadagdag ito ng dami sa iyong dumi na nagpapanatili ng kalusugan ng iyong digestive system at tumutulong upang maging regular ang iyong pagdumi. Nakita mo kung paano nakakatulong ang pagkain ng fiber sa pagtunaw ng pagkain, kaya bakit marami pa ring tao ang nahihirapan sa constipation? Tuklasin natin ang mga pinakakaraniwang dahilan nito at kung ano ang maaaring makaapekto sa iyong tiyan sa susunod na video.